At ito na nga, napagdesisyonan ko nang bumili ng fake nails dito sa Shopee. Oh, ang gaganda ng mga design. Sobrang dami niyong pagpipilian, kaya malilito talaga kayo. Imagine, 45 pesos each box lang yan, ha. At ang dami niyang pagpipilian. Grabe naman. Meron na nga pala tong glue na kasama, pero bumili pa rin ako ng pandikit niya kasi ayokong gamitin yung glue. Nakakasira kasi ng bed nails natin yun. O, pak na pak ang design. Imagine, 45 pesos, may maganda ka ng kuko, di ba? At syempre, bigyan ko na ng hustisya ang aking mga daliri. O, sobrang busy ko, hindi ko na talaga makuha ang magpasalon. Kawawa naman ang aking mga kuko. Mukha ng kargador. <laughs> Una ko nga ginawa yan, guys, o, tinanggal ko muna yung mga kintab-kintab sa aking kuko para naman maganda ang kapit ng ating pandikit.
At ayan, namili na ang inyong lola ng sukat na sukat sa aking mga kuko. O, di ba? Nakabuo na ako ng 10 mga daliri. O, grabe. Sobrang excited ko dyan. Ginamit ko na rin pala ang itong pandikit. O, ayan ang parang sticker yan na sobrang kapit talaga, besh. Sobrang dikit niyan.
Sobra nga ako natutuwa dito sa ating fake nails kasi hindi talaga ako makapagpunta ng salon agad-agad dahil sa sobra kong busy. O, ayan, diba? Sobrang dali lang din niyang ikabit. At habang kinakabit ko nga to, grabe, nag enjoy ako at sobrang na-amaze ako sa aking kuko. Biruin mo, yung mukhang kargador na kamay, eh, diba? O, naging manyaman na ang aking kamay, o, diba? Sobrang light lang nito, as in. Ayan nga guys, o, ayan, final ko pa yung mga dulo niyan kasi may mga sabit-sabit pa. Pero once na makuha mo na yan o makinis mo na yung dulo niyan, ay pak na! Ah, sobrang nakaka-inlove to. Ayan o, sobrang light lang niya kasi hindi siya makapal. O ayan, di ba pinapakita ko? O, ang nipis lang niya, as in parang wala kang suot dyan. Pag bagong kabit siya guys, ayan, medyo maano pa lang siya, may pressure siya ng konti. Pero pag nagtagal ng mga 30 minutes, ay pak! Ang ganda, besh! O, di ba? May papuso na ako dyan kasi sobrang naloloka ako. Ang ganda kasi talaga. Ako mga mami, sa sobrang busy kayo din, umorder na kayo sa Shopee nito. 45 pesos lang, mag-enjoy kayo at sobrang daming design. Excited na nga akong itry ito. Thank you!